Hello guys! Gusto ko lang pala i-share sa inyo guys about dito sa sodium fluoride 5,000 ppm. Itong toothpaste na ito guys, nireseta to sa akin ng dentista ko. Binabrush ko yung ngipin ko nito sa gabi. Pagkatapos kong mag-brush ng regular toothpaste. Tapos, ibabrush ko ulit ng ganito. Tapos, hindi ko to babanlawan. I-spit out ko lang lahat ng bula nito. Hindi ito binabanlawan, sabi ng dentista ko. Na, guys, may experience kayong ganito na binigyan kayo ng sodium fluoride 5,000 ppm. Nagkaroon kasi ako guys ng treatment sa dentista ko. Nagpa gum treatment ako. Tapos root canal. Tapos grabe ang sensitivity ng ngipin ko pagkatapos ng mga filling na ginawa sa ngipin ko. Yun lang guys. Pero ang bango nito guys, amoy bubble gum lang siya, hindi siya maanghang. Ang bango niya lang, parang amoy bubble gum. Yun lang guys. Reseta pala to guys, so magkonsulta kayo sa dentista nyo. Yun lang guys. Thank you for watching.